Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Ngayon dadayo tayo at medyo malayo yung pupuntahan natin dahil umabot ng twenty-eight nautical miles yung pupuntahan natin. Dahil yung mga ibang spot natin sobrang malakas talaga yung mga alon dahil amihan. Kaya wala tayong choice na pupuntahan, kaya hanap tayo ng ibang spot pero malayo. Pero okay lang, pagtiyagaan na lang natin na magbiyahe. Ayan, bakbakan, dalawang bangka kami. Sila Master Dodoy at saka itong isang bangka na dala namin mga kaspero. So tingnan na lang natin mamaya kung ano yung mahuhuli natin. Pagdating sa spot mga kaspero, magwa-warm up sana ako, ngunit may nagpakita kagad sa atin na isang green jobfish or malaguno. At sinundan ko mga kaspero, medyo hingal pa tayo dahil warm up nga lang, pero tiningnan ko sa dive watch, nasa eight meters lang, kaya basic at saka napakaamo ng green jobfish na ito, kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin at napakaganda pa ng pagkatama natin sa green jobfish na stone shot natin, hindi nakagalaw mga kaspero. Buhay na maano dito sa spot.
One down.
Ikalawang drop natin dito sa spot at nakita ko yung dalawang piraso na sweet lips or aratan kung tawagin dito sa amin. Medyo mailap ka ng konti, gawa ng medyo mababaw at nakita kagad tayo, pero eto, nagka-chance tayo na tirahin. Ang problema lang, the place. Sayang, nakawala mga kaspero. Pangalawang isda sana natin yon, pero ayos lang.
Medyo malabo nga yung tubig. At napansin ko yung mga grupo ng Great Barracuda. Napakarami nila mga kaspero. Ang problema lang, medyo malabo kaya mailap sila. Hindi lumalapit talaga kaya no chance na mapana natin. Kaya hanap tayo ng ibang target mga kaspero. Eto na yung hinahanap natin. Dugtooth tuna mga kaspero nagpakita kaya hindi na ako nagdalawang isip na panain ito. At sapul kaagad. Eto na yung pangalawang isda natin, isang dogtooth tuna. Pagka-secured nga ng ating dogtooth tuna, bumaba ulit ako dito sa nineteen meters. Dahil nakita ko na napakaraming mga bait dito sa spot at nag-ambush ako dito, baka may lumapit at naghintay pa tayo ng kaunti. Hindi tayo nagkakamali mga kaspero. Lumapit yung isang long nose emperor or dugso. Sapul mga kaspero, lakas ng pana natin. Talagang tagos hanggang shooting line yung pana natin dito sa long nose emperor mga kaspero.
Eto na yung hinahunting natin kanina mga kaspero. Isang great barracuda at solo lang. Napakaamo. Ngunit umaabante ng konti, parang ayaw magpapana. Pero ayan oh, nagka-chance tayo na panain at napakaganda pa rin ang pagkatama natin. Na spine shot na naman mga kaspero. Ayos yung mga huli natin. Mga pelagic na at mga special na isda. Ito yung pang-apat na nahuli natin dito sa spot mga kaspero. Pagbaba na pagbaba ko ulit, maraming mga rainbow runner or kanduingan kung tawagin dito sa amin mga kaspero. Ayan o, napakaraming bait kaya nagbabaka sakali tayo na baka may lumapit at hindi tayo nagkamali. Isang napakalaking King Mac mga kaspero. Medyo malayo nga lang sa atin pero tinira natin at sapul mga kaspero. Kaya nung tinamaan, dali-dali agad akong umahon dahil napansin ko na hindi talaga tumagos yung flapper natin gawa ng medyo distansya sa atin at malaki itong King Mac. At napansin ko si Master Rex na pasisid na at tinawag ko siya mga kaspero para habulin at second shot. At ito na nga, isi-second shot na ni Master Rex. At nung pinana niya ito mga kaspero, napakalakas pa talaga. Kaya nga naputol yung shot ni Master Rex nung umarangkada yung isda mga kaspero. Talagang napakalakas ng King Mac na ito. Buti na lang hindi nakawala nung tinira natin at nakuha naman natin ito mga kaspero.
Mayroon akong natanaw dito na tatlong dugtutuna mga kaspero. Pababa pa lang ako, sumabay sila sa atin ngunit medyo malabo yung tubig at lumayo mga kaspero. Kaya yung ginawa ko, nag-ambush ako. Nasa nineteen meters itong binabaan ko mga kaspero dahil yung hinahunting ko dito, isang malaking mangrove snapper. Pero nung bumaba ako, eto, tatlong piraso kaya inambush ko. At buti na lang bumalik pa mga kaspero kaya dahan-dahan akong umangat para targetin itong dugtutuna. Pinili ko yung mas malaki para sulit yung sisid natin. At eto, nagka-chance na tayong panain. At nung tinira natin mga kaspero, tinamaan, tagos, kaya walang kawala mga kaspero.
Pabalik na ako sa bangka at sumisid ako. Pero meron na namang nagpa-display na isang dugtutuna. Hindi na ako nagdalawang isip na panain at napakaganda ng pagkatira natin dito sa dugtutuna. Spine shot mga kaspero, pangatlong dugtutuna natin. Napakaganda ng mga nahuli natin dito sa spot. Puro mga pelagic at mga special na isda. Ito na yung last sisid ko mga kaspero. Gawa ng medyo malayo pa yung uuwian natin. Meron akong natanaw dito na isang good size na dugtutuna. At napakasarap nitong kilawin mga kaspero. Kaya yung ginawa ko, inambush ko ulit mga kaspero dahil lumalapit ito mga dugtutuna. Napakagandang balikan ang spot na ito kapag sobrang linaw ng tubig. Ngayon kasi medyo malabo pero grabe, napakaraming mga pelagic. Napansin ko mga kaspero yung mga naghahunt at nakapana nga si Master Danny dito ng Sailfish Marlin. Ang problema lang, nakawala. Hindi niya nakuha mga kaspero gawa ng napunit nung pagkatira niya. Sayang, pero ayos lang dahil nakarami naman kami mga kaspero kahit papano. At pauwi na tayo mga kaspero, kaya shoutout tayo dahil matagal-tagal tayong hindi nakapag-shoutout. Siyempre, shoutout kay Sir Bontasio, kay Sir Bobby Gaba, kay Sir Jeffred, at mga Palawan Spero, kay La Joy Adventure, Batang Spero Native Channel, kay Bro Maki, kay Bro Anthony Rabanal, and syempre kay Coach Ali and Don Coron. Shoutout sa inyo dyan, ingat kayo palagi sa pagdadive. Kay Marks Manonle, kay Erwin, kay Tribong Maligalig Official, kay Julius uh, Magtagad, kay Asyong Sandara, Ruben Lara, kay Rick Selville Piñano, shoutout kay Rodel Cabasag, kay Bernie Lustreno, kay Hermie Suwan, kay Romeo Francisco, kay Sandugo O F W, kay Madamik thirty-one ninety-one, kay Francis Salas, Kay Telma Mendoza, kay Tata Hiller, kay Joel Ramas, kay Gabriel Galabayo, Romulo uh, Kotakyo, and then kay Gudo Oliva, Dennis De La Cruz family from Naic Cavite, kay Tribong Gala, kay Eduardo Yonson, kay Ronelo Mendoza, kay Di San Jose family ng Kaloya Antique. Shout out po kay Tony Sarinas, kay Nero Bianco, and then kay Arnel Coyos, kay Chad Summer, kay Nestor De La Rosa from uh, Saudi Arabia. Shout out po kay Edgar Sabanal at sa kasama niya ng mga Moda Boys ng Al-Kharj, Saudi Arabia, kay Fer Ruds John from Basilan. Shout out po. Maraming salamat mga kaspero sa walang sawang pagsuporta at ingat po kayo lagi at malayo-layo pa yung uwian namin. Let's go, samahan nyo kami sa pag-uwi mga kaspero at ginabi na kami pagdating sa Boracay kaya hindi na kami nakapagbenta dahil gabi na. Kaya pagka kinabukasan, doon na kami nagbenta mga kaspero.
Gabi Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay.
Oh.
Natutong sumisid mag-isa, walang airtime,
Yummy!
panata.
Ayos, ayos!
Panalang lakas ng loob.
Wow!
Laban sa agos, laban sa gutom.
<laughs>
Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento.
Nilas?
Bawat huli may respeto para sa kalikasan.
Ha?
Panalo!
Gabby Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot.
seventeen. Sarado mga kaspero.
Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay.
Laki na isma. Yan.
Hindi lang vlog, may saysay. Tradisyon ay binubuhay mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabby Ramal Sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot.
Putol na ang ulo.
Gabby Ramal, spearfishing, hindi lang content, may puso.
Bato. Salamat ano ba? Malubong no basta man
Tutong sumisid mag-isa, walang airtang panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom.
Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo!
Gabby Ramal, sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot.
Katawan pa lang, panalo na.
Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay.
Ito yung malaking kingmak natin na nahuli mga master. So nagdala ko ng isang slice para lutuin natin ito mamaya.
Hindi lang vlog, may saysay.
Yan.
Tradisyon ay binubuhay mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabby Ramal, sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, hindi lang content, may puso.